Ang hanap buhay dito, fishing ang sa mga lalaki, sa mga babae, mat weaving.
Ito ang daan patungo sa isang komunidad ng Badjao sa Bongao, Tawi-Tawi. Sa aming pagpunta sa nasabing lugar, aming nakita ang isang komunidad na tahanan ng mga Badjao na kilalang naninirahan sa coastal areas or mismong sa laot. Aming nasilayan ang uri ng kanilang pamumuhay dito sa bahaging ito ng Bongao, Tawi-Tawi. Ayon sa munisipyo ng Bongao, ang sentro ng Tawi-Tawi, ang mga tahanan na ito ng Badjao sa Coastal Village ay housing project ng gobyerno ng mga nakalipas na taon. Pinatuloy nila kami sa tahanan ng kanilang leader sa paghahabi ng banig na siyang hanap buhay para sa mga grupo ng kababaihan sa lugar. Ayon sa kanila, malaking tulong ang paghahabi ng banig na kanilang pinagkakakitaan, subalit sa mga nakalipas na taon ay may mga balakid sa grupo na nagpapatumal sa kanilang produksyon.
Actually, ang first na yung time ng DTI, Badjao Mat Weavers Association, ang palagi kami kasama sa mga men, binibigyan kami ng boat para magtinda kami ng banig. Yung product ng mga Badjao. Pero itong latest one, wala talaga. Naghihirap na nga kami sa mga material sa mat weaving, tulad ng pandan, dye, wala na mabilhin ng kuwan, ng pandan, wala na ang
Sa ngayon, sa pamamagitan ng proyektong SUBATRA-ECSO, tinutulungan ang Badjao community na ito kaugnay ng kanilang kabuhayan. Sa aming pakikipag-usap sa kanila, nagdesisyon sila na wood handicraft ang nais nilang training sa pag-asang magkaroon ng ibang pagkakakitaan. Una na rin kaming kumonsulta sa ilang grupo sa Tawi-Tawi kaugnay ng assistance na ito para sa mga Badjao.
Ang mga tao maghanap buhay, meron pa sila makuha isda, meron pa rin makuha mga shells, mga feeding. Kasi ito natuto sila sa mga amo, yung mga lola, lolo, kuwan nila, lola nila itong mga babae. Mga lalaki rin, dyan din. Pwede sila maghanap buhay dyan sa laot. May mga sideline sila, naglalaba sa tao dyan sa town. Yan, pag meron mag-utos magdala, tulad magdala ng mga paninda ng mga tao, mga bata, utusan na magdala ng mga paninda, kung minsan dyan sa labas. Meron din yan sa mga tindahan, parang maghingi sila. Makikita din. Siguro, ma'am, pag pumupunta kayo ng town, makikita niyo rin sa mga tindahan, meron din mga bata na maghihingi. Sa ngayon, meron din. Pero at least nag-aral. Hindi gaano ang mga nag-aaral pa rin. Kung minsan hindi kaya ng mga matanda, mga ama at saka ina ng mga bata. Sa hanapbuhay kasi, apektado sila sa financial din. Kaya nga, maski maliit, dyan na sa labas, mag-labor na, maski ano na lang ang kwan nila sa
Nakilala namin ang isang grupo na tumutulong sa mga kabataang Badjao.
Yung simula pang 2006 yata, nagsimula ang ano, kasi nakikita ng nilang sister na hindi nag-aaral, nakaano lang dyan ang mga ano, kaya naisipan nila na nagbukas dito ng school para sa mga Badjao talaga, sa daycare tsaka kinder. Oo. Kaya kahit papaano may matutunan, maano sila. Oo, kaalaman, oo, para hindi na manatili dyan tulad ng iba yung nanglilimos na lang dyan. Sa 104 yata, pero ngayon nabawasan na ng ano, ilan ba yung natira ngayon? Parang 80 plus na lang. Tapos okay naman ang pag-aaral nila at saka nagfi-feeding din kami dito araw-araw. O kahit mga Sabado or ano, Linggo, basta may mga mag-sponsor din tulad ng mga birthday o mga ano, mga anniversary, ganyan. Yun, ganun. Binibigyan namin din ang nararapat para sa kanila.